Ito mga idol, bumibili po tayo ng tuyong dilis dito sa kapitbahay ko. Marami silang tuyo dito. Ito yung negosyo nila. Ito na yata yung ano, binibili ko eh. Ay, mga tuyo na pala lahat eh. Ito yung mga dilis nila oh. Tapos ito yung mga tuyo na silinyasi. Ay, sikatin kita sa YouTube. <laughs> Napakarami. Dati yung kabila mga idol, gumagawa rin pero nagtigil na sila. Ito na lang talaga ang natirang matibay. Itong tuyuan na ito. Tingnan nyo mga idol kung gaano karami oh. May pinagbabagsakan sila nito, isang kuhanan lang, talagang binibili nila kagad. Kaya good. Saka yung tuyo nila masarap talaga, hindi masyadong maalat. Hindi katulad nung nabibili sa tindahan, napakaalat. Eh, ito talagang the best yung lasa. Kaya lagi akong bumibili rito. Hindi po natin malapitan na idol yung mga dilis. Medyo malayo. Baka mahulog tayo sa tubig. Libo-libong isda itong makikita natin dito. At syempre dapat hindi lang isda ang makita, dapat pati ako makita din. Okay na yun, baka malusaw tayo sa camera mga idol. Ngayon po babayaran na natin yung binili nating dilis na ano, 100 pesos. Pupunta na po tayo dun sa may-ari.
Oh, ito na bayad. Amo nga, double purpose. Nakapag-vlog pa tuloy.
Bagay, pare! Pablo ko pa!
<laughs> Kaya sumikat sa YouTube.
Nakakahiya.
Oh, mga idol, pauwi na po tayo. Dala ko na po yung nabili kong dilis. Oh. Dadali naman po yun natin ito sa dapat pagdalhan. Medyo mahirap idaan dito, mga lods. Oh. Masikip.
Pusoy na lang daw.
Excuse me ulit.
Pusoy na lang daw. Pero bang pa?
Excuse.
Ay, love! Parating ka pa rito. Kung alam ko lang, gusto mo pala yan.
Oh.
Iminahal na kita.
Oh, extra, paisikatin kita sa YouTube. Oh. Kaya pinakapogi po dito sa loob, ano eh, si Dodi.
Kung alam ko lang eh, wala nang bayad yan. Sabi
Okay.